Hey, nandini ako ngayon sa Kawayan at ako'y mangangabutay. Kala niyo kailangan marunong mangabutay. Ha, ako'y may tukoy din. Ay, pakikita ko sa inyo. Ayan, ko. Oh, tayo babago na, suloy. Ha, huli. Huli. Yo, ayan. Ako, damay. Oh. Ay. Ayan pa, oh. Ay, mga ina. Ayan. Oh. Ay, ito ang buskar. Oh, okay. Kala niyo kailangan may alam. Oh, yan pa. Oh. Madami. Yan pa, hanggang doon. Oh, yan. Dalawa yan. Ayun pa. Oh. Oh, diga. Ari pa. Asan yon? Ayan, ayan. Oh. Tabi-tabi na yung mga yan dyan. May nakikita pa din eh. Oh, ari ang buskar. Oh, ano kanyo? Gusto ka ninyo? Ay, gusto ko rin. Ay, shit, mamaya na. Tayo mamumunot muna. <laughs> Ari na. Aw, ala nyo ha. Aw, wala ako sa palengke. <laughs> Ako nasa gubat, baka naman yung nagpunta lang dito. Aw, oh, take. Tayo, ilog. Oh, ilog na yun. Ah, dami. Ay, buskar pa lang yan. Di kasama ang buto. Mamaya kukuha tayo ng buto. Guys, papakita ko na sa inyo yung aking binunot. Pinamunot ko. Ito na siya, oh. One, two, three. Ayan na, oh, yan. Kita niyo ba yan? Tcharan! Kabute with sitaw. Hop. Hindi lang yan. Ito pa. Hop, mainit. Hop, oh, ha? With sitaw din. Marami lang itong sabaw. Ano, tara, kain tayo.